Ma, diri na ako mo eskwela, ma. Kay hamok project, hamok assignment, hamok suyaton, hamoy nagalot ba?
Amo? Nahala, ganahan ako zonti. Undang kang tao, sa Lunes, di na ka mo eskwela. Iban ko sa ako magpasuhol maglaba, magkuma kita dito sa basakan, magpasuhol mag ibot na dyan magsagbot. Tanan magtanom ng gulay. Dakan ta makapalit bugas, ganahan ako doon dakan jay ako paiban kay. Hamusan na sa pakuti, maghanap ng kwarta para baon iso. Bugas pagasod pangkaon. Na, undang na kaw, tanong ko maestra nimo. I-chat ko na undang na kaw. O man, i-chat ko. Kuman ko naman ang i-chat. Sugot kaw.
Wala.
Final na dyan istorya na undang na kaw.
Eskwela na ako, ma. Kay may pakbaon, hamok pa ko friends. Sanan pagkadako kay mag-nurse ako, tabangan ko lang ako para di na ko pasuhol.
Nahala. Final na zaon. Base mo lang nasab ka na undang na ako ma.
Final na.
Eskwela kaw. Pero bayay baon, may eskwela kaw. Na, sa Lunes siya sa may baon mo anay. Eskwela kaw.